We found M D M A in her system, which led us to believe that she might have taken some ecstasy. Dahil marami ang kanyang nainom, na-dehydrate ang kanyang katawan ng husto at parang nag-overheat ito. We've given her treatment and we've stabilized her vital signs, but I still have to continue monitoring her condition for a few more days.
Thank you very much, Doctor. See what happened, Eva? Nag-overdose na ang anak mo, wala ka pang kaalam-alam.
I'm a mother, Papa. Not a psychic. I don't perform telekinesis if that's what you're expecting. Malay ko ba na nagda-drug si Natasha?
Kung matino kang ina, dapat alam mo. Hindi puro pangpapaganda ang inaatupag mo.
Nga naman.
Don't you have somewhere else to go? Hindi ka kasali sa usapan.
Bakit masama bang makarelate?
First of all, bakit niyo ba ako sinisisi na nagda-drug si Natasha? I've always said she's an adult. She's responsible for her own actions.
When the press gets hold of this, may iskandalo naman tayo. Kaya dapat walang makaalam tungkol dito.
Eh, Lolo, imposible pong walang makaalam kasi ang dami-daming tao doon sa club na nagwawala siya at saka nag-collapse siya.
You are the marketing head, hindi ba?
Opo.
If I were you, papasok na ako sa opisina and do some damage control.
Ngayon na.
Kailan pa pagputi ng uwak? Gusto ko pagising ko ng umaga, wala akong mababasa sa dyaryo. Wala akong maririnig sa radyo. At walang news sa T V tungkol dito. Get that?
Kerry. Tara na. Excuse me po.